Ang mga introvert ay kadalasang nahihirapang kumonekta sa mga taong mababaw ang pag-iisip dahil mas gusto nila na maghanap ng lalim at pagiging tunay sa kanilang mga pakikipag-ugnayan. Para sa mga introvert, ang mga pag-uusap na mababaw na hindi sumisisid sa mga makabuluhang paksa ay maaaring makadrain sa kanila at maging hindi kasiyasiya. Pinahahalagahan nila ang pagiging thoughtful, pagsisiyasat ng sarili at tunay na curiosity. Natural silang naaakit sa mga talakayan na nagsasaliksik ng mga ideya, emosyon at karanasan sa malalim na paraan. Ang mababaw na pag-iisip na kadalasang nagmamanifest bilang kababawan, chismis o small talk ay maaaring sumalungat sa pagnanais ng isang introvert para sa malalim na koneksyon. Bilang resulta, ang mga introvert ay maaaring ilayo ang kanilang sarili mula sa mga hindi sumasalamin sa kanilang pangangailangan para sa mas malalim at mas may layunin na pakikipag-ugnayan. Narito ang mga palatandaan ng isang mababaw na tao para sa mga introvert. Number 1. Intellectual. Alam ng mga introvert na bagamat ang mga mababaw na tao ay maaari ding maging mautak at maalam, kadalasan ay kulang sila sa lalim ng intellectual. Hindi ibig sabihin na hindi sila matalino, ngunit bihira nilang gamitin ang kanilang kaalaman sa praktikal na paraan at madalas silang kulang sa emosyonal na katalinuhan na kinabibilangan ng kamalayan at pagmamalasakit sa emosyon ng iba. Ang resulta ay isang buhay na walang makabuluhang relasyon, karanasan at kaisipan. Kaya malamang na hindi nakakagulat na ang mga mababaw na tao ay may posibilidad na kulang sa partikular na mga kasanayan sa lipunan tulad ng manners, pasasalamat at grace. Ang kanilang mga pag-uusap ay bihirang lumampas sa ibabaw dahil ang malalalim na bagay tungkol sa mundo o sa kanilang sarili ay hindi nila maabot. Number 2, mapanghusga. Lahat naman tayo ay gumawa na ng mga paghuhusga tungkol sa ibang tao. Natural lang yan sa mga tao. Ngunit para sa mga introvert, ang mga mababaw na tao ay sobrang mapanghusga sa iba. Kadalasan tungkol sa itsura o hindi pagkakasundo. Kapag ang isang tao ay hindi sumasang-ayon sa kanila o hinahamon sila, tumutugon sila ng may ganap na pagwawalang bahala sa mga damdamin at paniniwala ng ibang tao. Ang mga mababaw na tao ay may posibilidad na gumawa ng mga maling pagpapalagay tungkol sa iba. Kung sa tingin nila ay hindi naiintindihan ng isang tao ang kanilang pananaw, sila ay agad na magagalit at magpapasya na hindi nila gusto ang taong yon. Ang mga taong tulad nito ay mga batikang profesional din pagdating sa projection. Sa halip na aminin ang kanilang paninibugho, takot o kawalan ng kapanatagan, inaakusahan nila ang iba na nakakaramdam ng ganon. Ito man ay harap-harapan o sa pamamagitan ng isang masamang chismis.
Number 3, pakinabang. Para sa karamihan, ang mga tao ay nakikibahagi sa mga aktibidad ng grupo tulad ng mga layuning panlipunan para sa ikabubuti ng komunidad sa pangkalahatan. Sila ay motivated na mag-ambag dahil sa pag-iisip ng pagtulong sa iba. Sa kabilang banda naman, ang mga mababaw na tao para sa mga introvert ay nagmamalasakit lamang sa mga bagay na nakikinabang sa kanila. Hindi sila interesadong tumulong sa iba maliban kung meron silang makukuha. Halimbawa, maaari silang magboluntaryo sa isang charity pero ginagawa lang nila ito dahil may mga celebrity doon na gusto nilang makilala. Ang mga mababaw na tao ay hindi alam kung ano ang altruismo at kung alam naman nila ang ibig sabihin, hindi naman nila ito tunay na naiintindihan. Para sa kanila, ang buhay ay tungkol sa pagkuha ng mga gusto nila kahit na sa mga kapinsalaan ng iba. Number 4, itsura. Merong isang magandang linya sa pagitan ng pag-aalaga sa iyong sarili at pagiging obsessed sa iyong itsura. Alam ng mga introvert na ang mga taong mababaw ay kadalasang labis na nag-aalala tungkol sa kung paano sila nakikita ng iba. Gumugugol sila ng maraming oras, enerhiya at pera upang maging maganda ang kanilang sarili sa ibang tao. Ang paglalagay ng pagsisikap na yon sa personal na pag-unlad ay magiging mas mabuti para sa kanila at sa lahat ng tao sa kanilang buhay. Ngunit wala silang pakialam tungkol doon. At kapag naghahanap sila ng mga koneksyon sa iba, halos palaging nakabatay ito sa itsura. Karaniwang hindi sila tumitingin ng mas malalim. Ayaw ng mga introvert sa mga mababaw na tao dahil sila ay karaniwang walang interes sa mga damdamin, pag-iisip at pag-uugali ng iba dahil wala silang pakialam na makilala ang mga tao. Number 5, opinion. Napansin ng mga introvert na ang mga mababaw na tao ay may posibilidad na kulang sa mga opinion, kahit man lang yung mga tapat. Bihira silang magkaroon ng solid value system, kaya madali silang maimpluwensyahan ng iba. Napakadaling kumbinsihin ng isang tao na maniwala sa isang bagay kapag ang kanilang sistema ng paniniwala ay blanko. Kapag ang sitwasyon ay mahusay para baguhin ang kanilang opinyon, ang mga mababaw na tao ay magpapalit agad ng hindi man lang nagdadalawang isip. Number 6, one-sided. Yung mga introvert na may kakilalang mababaw na tao ay alam na ang priority nila ay hindi ang kanilang kaibigan o ang relasyon. Ito ay ang kanilang mga sarili. Kaya naman ang mga introvert ay nahihirapan na mapanatili ang balanseng relasyon. Sa halip na magsanay ng katumbasan, nakikibahagi sila sa isang one-sided na relasyon. Ang mga individual na ito ay gustong isentro ang kanilang mga relasyon sa kanilang sarili at isantabi ang mga pangangailangan ng kanilang mga kasosyo. Para sa kanila, ang mga tao ay parang bagay. Pinipili nila ang mga magaganda na may mas halaga sa kanila at hindi sila magdadalawang isip na itabi ang mga ito kung may darating na mas mahusay.
Number 7, salita. Ang isang paraan ng mga introvert upang makilala ang isang mababaw na tao ay sa pamamagitan ng kanilang mababaw na pananalita. Ang mga taong ito ay hindi kayang magbigay ng tunay na papuri. Sa halip, ang kanilang mga salita ay maaaring parang isang insulto, panunuya o hindi totoo. Kahit na minsan para sa mga introvert ay maganda ang papuri nila, siguradong may masamang komentong susunod agad. Number 8, materialistic. Para sa mga introvert, ang mga mababaw na tao ay kadalasang napaka-materialistic at ito ay nauugnay sa kanilang pagkahumaling sa itsura. Kadalasan ang mga material na bagay ang nagsisilbing simbolo ng kayamanan o kapangyarihan. Kaya bumibili sila ng mga mamahaling bagay, umaasang makikita ng iba na mas mahalaga ang mga ito at mas pinahahalagahan sila. Yun ay dahil sila mismo ay nagbibigay ng higit na respeto at paghanga sa mga kaakit-akit at mayayamang tao. Mas inuuna ng mga mababaw na tao ang mga material na bagay tulad ng malalaking bahay, magagarang sasakyan o mamahaling bagay kaysa sa mga karanasan at relasyon, kaya malamang nakulang sa lalim ang kanilang buhay. Ang mga taong tulad nito ay entitled sa kaligayahan. Hinahabol nila ang mga bagay na nagdudulot sa kanila ng agarang kagalakan, kahit na alam nilang hindi ito magtatagal. Number 9, chismis. Ang mga mababaw na tao para sa mga introvert ay mahilig magchismis. At ang kanilang mga salita ay karaniwang matalas. Magbubuga sila ng negativity tungkol sa iba kahit na hindi ito totoo. At habang maaari silang magpanggap na nag-aalala para sa kanilang biktima, nagchichismis sila upang madama ang kanilang sarili na higit na mataas at upang palakasin ang kanilang pagpapahalaga sa sarili. Ang mga taong tulad nito ay hindi isinasaalang-alang kung paano nakakaapekto ang kanilang mga salita sa iba, kung sino man ang kanilang kausap o kung sino man ang kanilang pinag-uusapan. Kahit na napagtanto nila ang epekto ng kanilang mga salita, wala silang pakialam. At number 10, spotlight. Bagamat gusto nating lahat ang paghanga at positibong pagpapalakas, ang mga mababaw na tao ay may matinding pangangailangan na hangaan sila. Nakadepende sila sa atensyon ng iba dahil nakukuha nila ang kanilang pakiramdam ng halaga sa pamamagitan ng pagkilala. Kaya naman gustong-gusto ng mga mababaw na tao ang spotlight. Kung hindi sila nakikita, pinag-uusapan o pinahahalagahan ng iba, pakiramdam nila ay napapabayaan sila at hindi na mahalaga. At kung may magnakaw ng spotlight nila, kahit na saglit lang, gagawin nila ang lahat para maibalik ang atensyon sa kanila. Ayaw na ayaw ng mga introvert sa kanila dahil ang mga mababaw na tao ay palaging nasa mababaw lang. Ang pagbuo ng makabuluhang mga koneksyon sa kanila ay maaaring maging mahirap o imposible.
Shoutout sa mga nag-comment last upload na delikado kung may makakaalam sa mga goals ng mga introverts. Shoutout kay Maricar Asis. Sabi niya, kaya mas gusto ko pa na lahat ng pangarap at layunin ko sa buhay ay sarilinin ko, na magugulat na lang sila sa akin. At shoutout din sa mga laging nakasubaybay. Shoutout kay Malia Momena Bantas, Emma Villanueva, Abner Hulguin, Hobby Pet Friend, Edward Mirales at kay Nathan Agripa. Salamat po sa palaging panonood at pagko-comment. God bless at ingat po kayo palagi. Kung gusto niyo ding ma-shoutout o mabasa ang comment nyo, mag-comment lang tungkol sa video na to at pipili kami ng babasahin para sa susunod na upload. Salamat! Kapag ang isang introvert ay nakatagpo ng isang mababaw na tao, ang karanasan ay maaaring maging partikular na nakaka-drain at hindi komportable. Pinahahalagahan ng mga introvert ang lalim sa mga pag-uusap at koneksyon na naghahanap ng mga makabuluhang pagpapalitan na sumasalamin sa kanilang panloob na mundo. Sa kabaligtaran, ang mga mababaw na individual ay madalas na tumutuon lang sa mga paksa na mababaw at panandaliang mga interes na maaaring para sa mga introvert ay walang halaga at hindi nakakatugon. Ang hindi pagkakatugma na ito sa mga estilo ng komunikasyon ay maaaring humantong sa mga introvert na umatras o humiwalay habang nagpupumilit silang makahanap ng karaniwang batayan. Maaaring limitahan ng mga introvert ang kanilang mga pakikipag-ugnayan sa mga mababaw na tao. Pinapanatili ang kanilang enerhiya para sa mga relasyon na nag-aalok ng higit na substance at pag-unawa. At habang ang pagkakaroon ng mababaw na tao sa iyong buhay ay maaaring maging isang mahirap na experience, hindi naman sila masasamang tao. Ang kanilang kakulangan ng lalim o substance ay hindi lamang ang kung ano sila. Tulad ng iba, mapapabuti rin nila ang kanilang sarili sa pamamagitan ng personal na paglago kung pipiliin nila. Alam mo ba na para sa mga introvert, delikado kung malalaman ng iba ang kanilang mga goals? Panoorin mo sa video na to kung bakit.